Ang araw po mga kapatid, isa na naman pong video o isa na naman pong paksa na mula sa salita ng ating makapangyarihang Diyos ang ating pagbabahaginan o tatalakayin. At ang ating paksa ngayong araw na ito ay kabiguan ang pinakamagandang pagkakataon upang makilala mo ang iyong sarili. Diba, napaka-interesting po ng uh, paksa. Paksa pa lang po pero naka-iengganyo na kung paano natin ito malalaman o paano natin ito maipababatid sa ating sarili. Dahil bakit nga ba sinabi dito sa ating paksa na kabiguan ang pinakamagandang pagkakataon upang makilala mo ang iyong sarili? Tara po, samahan niyo ako na ating alamin kung bakit ito ang pinakamagandang pagkakataon na ating kilalanin ang ating sarili kung tayo ay dumadaan sa pagkabigo. Ating po alamin sa salita ng ating makapangyarihang Diyos. Sa iyong pananampalataya, dapat mong matutuhang maranasan ang gawain ng Diyos at magpasakop sa Diyos. Ang pagpapasakop sa Diyos ay isang katotohanan at ang hinihingi ng Diyos sa sangkatauhan. Kung kaya mong maghanap sa direksyon ng pagpapasakop sa Diyos, nakatapak ka na sa tamang landas ng paniniwala sa Diyos. Hindi masamang mabigo at madapa ng maraming beses, gayon din ang malantad. Napangaralan ka man, tinabas o nalantad, kailangan mong tandaan ito sa lahat ng oras. Hindi komo inilalantad ka ay isinusumpa ka na. Mabuting bagay ang malantad. Ito ang pinakamagandang pagkakataon para makilala mo ang iyong sarili. Maaari nitong baguhin ang karanasan mo sa buhay. Kung wala ito, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon ng kondisyon ni konteksto para maunawaan mo ang katotohanan ng iyong katiwalian. Dito po sa ating binasa, unang bahagi ng ating binasa na salita ng Diyos, maunawaan po natin dito, natunghayan po natin na bilang uh, mananampalataya o naniwa, naniniwala sa ating makapangyarihang Diyos o naniniwala tayo na merong Diyos, dapat mong matutuhan o maranasan ang mga gawain ng Diyos at magpasakop sa Diyos. Magpasakop po tayo hindi lang dahil tayo ay naniniwala, hindi lang sana sa uh, tayo ay nananampalataya sa bibig, bagkus mananampalataya tayo ng buong puso, taos puso.
Dahil ang pagpapasakop sa Diyos ay ito po yung nagbabatid sa atin, naghatid ng katotohanan. At ito po talaga yung hinihingi ng Diyos sa ating mga tao, yung tanggapin natin siya ng buong puso, tanggapin natin siya ng katot- makatotohanan na ialay natin yung buhay natin sa Kanya, ialay natin yung oras, ialay natin yung buong uh, puso natin, na i-admit natin sa sarili natin na hindi tayo mabubuhay nang wala ang makapangyarihang Diyos sa ating buhay. At kung nakaya mo nang mahanap ang direksyon ng pagpapasakop sa Diyos, ay tunay ka na pong nakatapak sa tamang landas ng pananampalataya sa Kanya. Ibig po sabihin, kung naka, na-admit na natin sa ating sarili, natanggap na natin sa ating sarili na kaya na natin magpasakop sa Kanya, ay tunay na tayong nananampalataya sa Kanya. Hindi yung kung, uh, kung may hindi ka naiintindihan o kung may problema ka dito, may problema ka dito sa buhay mo, eh, mag-aano ka na ba, yung tatalikod ka na, lalayo ka na. Hindi po yung ganun. O kaya dahil uh, pinagpapala ka, ibig sabihin hindi ka nahihirapan is ang alam mo, eh, kaya mo na. Yung naniniwala ka na sa sarili mo na kahit wala na ang Diyos is kaya mo nang mabuhay. Hindi po yun tama. Bagkus, kahit po dumadaan tayo sa pagpapala o sinasabi nating kaginhawaan ng buhay, ay dapat tayo ay magpasakop pa rin sa Kanya at lalong-lalong magpasakop tayo kung tayo ay nahihirapan, hindi tayo yung uh, tatalikod. Aminin man po natin o hindi, ganyan po tayo. Kung tayo po ay may pinagdadaan ng problema, tayo ay nabibigo, tayo ay uh, sabihin natin depressed na tayo, tayo ay um, may hindi nakamit sa buhay, eh parang lumalamig na po tayo sa Kanya o kaya tinatalikuran na natin yung pananampalataya, pagpapasakop sa ating makapangyarihang Diyos. At huwag natin sanang isipin na kung tayo ay dumadaan sa pagsubok, sa kabiguan, o sa paglalantad na sinasabi dito sa atin ng makapangyarihang Diyos sa kanyang salita, ay Iisipin na natin na hindi na tayo mahal ng Diyos. Bagkus, hindi po yun totoo. Dahil kung tayo ay nilalantad na ng ating Panginoong uh, Jesus, ang ating makapangyarihang Diyos, ay ibig sabihin tayo po ay uh, tinuturuan niya na ating alamin sa ating sarili kung ano po yung mga tiwaling disposisyon natin sa buhay na dapat nating ituwid, na dapat nating linisin. Kaya kailangan nating magpasakop sa Kanya dahil hindi naman po natin makikilala ang ating sarili kung wala po ang ating makapangyarihang Diyos dito sa ating kaibuturan ng ating puso. At kung tayo ay malantad na at nakilala na natin kung saan nag-uugat yung uh, maling disposisyon, katiwalian ng ating buhay, at uh, at maaari na na po natin dito malalaman o dito na natin magsisimula na tayo ay baguhin. Mababago ang ating karanasan sa buhay dahil kung wala ang kabiguan, wala ang paglalantad, hindi ka magkaroon ng pagkakataon ng kondisyon ni konteksto para maunawaan ang katotohanan ng iyong katiwalian. Tama po, kasi minsan hindi sa hindi dahil pinaparusahan tayo o kaya sabi natin sinusubok tayo ay kaparusahan na po talaga yun. Hindi po. Bagkus iyon po yung pinaka the best na pagpapala na ating ma makakamit dito sa mundong ibabaw, dahil kung tayo ay nilalantad na, ibig sabihin meron pa po tayong pagkataon para mahanap ang ating maling disposisyon sa buhay, mahanap ang ating mga maling gawain. Dapat natin itong iwaksi, dapat natin itong iwasan at layuan at kamuhian para po tayo ay madalisay ng ating makapangyarihang Diyos. Meron po, meron pa po dito isang bahagi ng at, na ating babasahin. Ito po yung, kung malalaman mo ang nasa iyong kalooban, lahat ng aspetong iyon na nakatago sa iyong kaibuturan na may hirap mapansin at matuklasan, mabuti yan. I, talaga po, pag ito po ay nakita na natin yung katiwalian natin sa buhay, kung na, napagtanto na natin na ay mali pala yung mga ginagawa ko, mali pala yung ganito, mali pala yung mga iniisip ko, mali pala yung kasalanan pala yung mga ganito, di ba? Dito na nakakabuti yun sa atin.
Ang tunay na makilala ang iyong sarili ang pinakamagandang pagkakataon para mabago mo ang iyong mga pag-uugali at maging isa kang bagong tao. 'Di ba? Kahit sinasabi natin gusto kong magbago, pero kung hindi mo naman alam kung ano yung babaguhin mo sa sarili mo, kaya mo bang magbago? Hindi po, 'di ba? Kaya dapat kilala natin, kilalanin natin yung sarili natin, kung saan nga ba tayo dapat magbago, kung ano nga ba talaga dapat yung baguhin natin sa ating sarili. Kapag tunay mong nakilala ang iyong sarili, makita mo na kapag ang katotohanan ay naging buhay ng isang tao, mahalagang bagay iyon talaga, at mauhaw ka sa katotohanan at papasok sa realidad. Kung tala- kung nakilala mo na yung sarili at talagang gusto mo nang baguhin, magpapasakop ka at um, dito na magsisimula yung magiging uhaw ka na, magiging uh, sabik ka na na hanapin ang makatotohanan sa buhay. Ibig, uh, makatotohanan sa pananampalataya sa ating makapangyarihang Diyos. Nam- napakagandang bagay niyan kung maaari mong samantalahin ang pagkakataon iyan at taimtim kang mangnilay-nilay sa iyong sarili at magtatamo ng tunay na kaalaman tungkol sa iyong sarili tuwing ikaw ay mabibigo o madadapa. Sa kabila ng pagiging negatibo at kahinaan, magagawa mong tumayong muli. Kapag nakaraan ka na sa pintuang ito, makakaya mo nang gumawa ng malaking hakbang at pumasok sa katotohanang realidad. Hango sa Ang Salita, Volume three, ang mga diskurso ni Kristo ng mga huling araw. Para matamo ang katotohanan, dapat matuto ang isang tao mula sa, mula sa mga tao, usapin at bagay sa malapit. Mula sa sundan ang kordero at kumanta ng mga bagong awitin. Amen. Tama, dito po natin nalaman na kapag talagang nagpasakop tayo sa Kanya, kung uh, kinilala na natin yung ating sarili, na inamin na natin sa ating mga puso, sa ating buhay, na mali pala yun, na kaya na, na ito pala yung mga maling disposisyon ko sa buhay, na kahit sa gitna o nandun ka sa sitwasyon na ikay ay nadapa, nabigo dahil sa mga maling desisyon sa buhay, dahil sa mga pagsubok o ano man dyan, at, nat, at napagtanto mo na na uh, kahit pala pinagdadaanan ko to, kahit alam kong nagkasala ako, Ipikit mo yung mga mata mo. Kausapin mo ng taos-puso ang ating makapangyarihang Diyos. Isurrender mo sa Kanya lahat, ipagtapat mo sa Kanya lahat ang uh, uh, mga gawa, ginagawa mong pagkakamali at uh, humingi tayo ng kapatawaran ng uh, taimtim, yung taos-puso ba, na hindi lang sa salita, bagkus mula sa ating kaibuturan ng ating puso. Humingi tayo ng guidance sa Kanya kung paano natin babaguhin ang ating sarili sa kabila ng ating mga kamalian, sa kabila ng ating katiwalian. At kung na, napagdaan na po natin, nalampasan na po natin ito, ibig po sabihin tayo ay nadalisa na o kaya uh, nailantad na. Tayo ay tumatanggap na ng paghatol at pagkastigo niya upang maiproseso tayo na maging dalisay at maging perpekto at tayo ay tumamasa o makamtan natin ang kaligtasan mula sa ating makapangyarihang Diyos. Kaya kung tayo po ay nakakaranas ng kabiguan, ng problema, ng pagkadapa, ng uh, mga pighati, huwag po tayong magtampo sa ating makapangyarihang Diyos. Bagkus magpasalamat tayo dahil dito po na pinaparamdam na tayo ay mahal pa rin po niya kahit tayo po ay tiwaling mga tao. Kaya ano pa po hinihintay nyo? Dapat kilala natin na, kilalanan, kilalanin na natin ang ating sarili. At huwag na magpahuli, tanggapin natin ang ating makapangyarihang Diyos gamit ang ating puso at makinig tayo sa kanyang mga salita na ito ang ginagamit niya para tayo ngayon ay hatulan sa mga huling araw. Ito lang po ang ating uh, sharing ngayon at maraming salamat. Naway may naunawaan po kayo sa aking ibinahagi ngayong araw. God bless po!